Hello mga kagala! Sa episode na to, pupuntahan natin ang bayan ng Quezon dito sa Palawan. Papakita namin sa inyo kung gaano kaganda ang Lasyap Long Beach. Coming up! twenty to thirty minutes mula sa bayan ng Quezon, mararating nyo na ang Barangay Maasin. Dito matatagpuan ang Lasyap Long Beach. Dito rin natin makikita yung napakagandang bundok ng Devil's Peak. Pwede rin kayo mag-hiking dito. Itong Lasyap Long Beach ay isa lang po sa napakaraming destinasyon dito sa bayan ng Quezon. Napakarami niya pong pwedeng i-offer sa atin. Mapadagat, mapa-isla, mapa-falls, ilog, kuweba, meron po yan dito sa bayan ng Quezon. Pero ngayon, ang i-feature natin, itong kanilang napakagandang Long Beach.
Hello mga kagala, nandito tayo sa Lasyap Beach sa Quezon, Palawan. Around twenty minutes lang po galing sa bayan ng Quezon, mararating nyo na yung napakagandang beach ng Lasyap. Ayan, napakalawak po na lang kanilang beachfront. Though hindi siya white sand, pero napakapino, napakaganda ng kanilang buhangin. Napakalawak ng kanilang area. Tapos banayad po yung dagat kaya hindi siya nakakatakot maliguan sa mga bata. Though malakas po yung alon ngayon kasi amihan. Ayan. Pero pagdating po ng summer, napakaganda po nito, napakakalma at napakalinaw ng tubig. So malapit lang po ito sa bayan ng Quezon, nandyan lang. Uh, madali lang naman siya marating. Kung may sasakyan kayo, mga twenty minutes lang mararating nyo na po itong uh, Lasyap Beach. Tapos, meron po ditong pinag-hikingan yung Devil's Peak. Pwede kayong mag-hike dyan. Malapit lang, mga oras lang siguro yung akyatin, mararating nyo na yung tuktok ng Devil's Peak. Dito kami nagstay sa Arces na resort. Ayan, maganda dito, kompleto. May mga wifi, cottages, C R, tubig, banlawan. Meron din silang ihawan, lutuan. Kung gusto nyo mag-ihaw-ihaw, meron po yan sa kanila. Sa inyo, papakita natin yung aerial shots ng Lasyap para makita nyo kung gaano kaganda itong area na to.
Actually, marami po pong pasyalan dito sa Quezon. Ah, isa-isa natin para ma-showcase natin sa inyo yung mga pwede natin pasyalan dito sa bayan ng Quezon. So, shout out pala sa Custom Drip, yung ating jersey for the day. Napakaganda, napakalamig kasi air cool siya. Yan, shout out kay Sir Mac na nag-recommend sa atin ng Custom Drip. Sobrang haba po nito, magmula dun sa dulo, paikot, hanggang dun sa kabilang dulo. Yan, meron pang parang isla-isla dyan. Di pa natin nararating pero one of these days, babalikan natin at alamin natin kung ano yung makikita dun sa maliit na isla na yan. May mga kasama lang tayo kaya hindi po natin mapuntahan yung lugar na yun. Napakarami po na pwedeng may offer itong Quezon. May mga isla, may mga beaches, may mga falls, rivers. So napakaganda. Ito rin matatagpuan yung Tabon Cave na tinirahan po ng mga tao bato. Marami kayo dyan makikitang mga remains, mga jars. Pupuntahan din natin yon one of these days para mapakita sa inyo kung ano yung makikita doon sa loob ng cave. So yan lang muna. Enjoy!